Good morning guys, hello. Magandang araw sa inyo. Ako ngayon ang ay manguha ng ano, ng tae ng baka, yung tuyo na tae ng baka. Uh, pabubungahin daw natin uli yung ating ubas na nasa paso ito sa mga bahay-bahay. Kaya kukuha tayo ngayon ng mga tuyo na cow manure. Marami dito sa ano doon eh. Nangangalat lang doon sa kalaan sa Nyugan. Maraming may mga alagang baka dyan, kaya marami tayong makukuha. Yan, dala tayo ng timba. Pupunuin natin to. Yan, tara guys, samahan niyo ako. Ayan, papunta na tayo. Ayan, nandito na tayo. Maghanap na tayo ng mga tuyo na tae ng baka. Ayan, meron dito. Ayan. Ganito ang kinukuha ko na tae ng baka. Yung mga ganito na, yung mga patuyo na. Tapos okay yung pag ganitong ano eh, yung may halo ng lupa. At least hindi ka na maghahalo ng lupa. Ayan. Yan ay hinaluan kasi ng yung kasing itong ano, cow manure. Pag kasi ano yan, yung basa pa, ay may ano din yan, may kumakain. Tapos yung kinakain din ng anay ito eh. Kaya merong minsan yung may kasamang ano, yung lupa, niibabaw yung lupa. Tapos kinakagkag din niya ng manok. Kaya ganyang buhaghag.
Mas maganda rin yung ganitong ano, tinutubuan na siya ng mga damo. Tingnan niyo naman yung damo niya, napaka ano, napakaganda, green na green, kaya napakataba din yan sa ubas. Mataba pag yung tinubuan ng damo yung cow manure, napakataba ng tubo ng damo. Kaya napakaganda din itong ilagay sa ating ubas. Ang isa ding maganda na ilagay sa ating, ihalo dito sa ating cow manure, pag may nakita kayong puno, katulad nito, puno ng niyog na nilagari, tapos yung nabubulok na siya, yung ganyan, oh, yan. Napakaganda din itong i-mix doon sa ating cow manure, kaya kukuha din tayo. Napakataba din ito eh. Pwede rin yung kahit anong puno. Pero ito kasi yung nakita kong ano. Ito yung subok, na, subok ko na rin na nilalagay ko sa ano, sa ubas. Pinagmimix ko yung cow manure, tapos ito, tapos sasamahan ko pa ng kaunting lupa. Kita tayo ng ano, anak ng maliit na ahas. Uh, ano siya dito sa itong ahas na to ay tawag sa amin tulog-tulugin. Panay tulog ng tulog. Ahas to eh. Yung baby na ahas. Kala mo siya ay ano, yung bulate, pero hindi. Ito ay anak ng ahas. Nangingitlog yan dyan sa mga ganyan eh. Sa mga malalamig na ano, dito sa ilalim ng cow, tae ng ano, ng baka. O ayan, dami na natin ako. Nakapuno na tayo ng isang timba. Okay na ito dun sa ating pampataba dun sa ating ubas na ating pabubungahin uli. Ayan. Dito sa probinsya ay ano, yung yung mga pampataba sa mga halaman ay libreng-libre lang basta masipag ka lang kumuha. Kasi, kasi ang mahal na ngayon ng mga fertilizer. Kung bibili ka pa, magkano na ang kilo. Tapos hindi pa maganda sa ating katawan kasi yung mga synthetic fertilizer ay may siyempre may effect din yan sa ating katawan pag yun ang laging inalagay natin. Pero ito kasing cow manure ay at least organic.
Organic fertilizer siya na kasing bisa din naman ng mga synthetic fertilizer. Kaya yan ang kagandahan pag nandito tayo sa probinsya, marami tayong makukuha na kung ano-ano para pampataba sa ating halaman. Kaya napakaswerte natin. Marami tayong mga pampataba na makikita dito sa mga gubat. Hindi lang natin kinukuha kasi ba, minsan kasi mga tao mga tamad na. Kaya umaasa na lang sila na bili, bibilhin na, na lahat para wala na nga ning kahirap-hirap na kuhain pa. Kung may pera naman kayo, edi bumili na lang kayo. Pero kung wala naman at nagtitipid, di ganito na lang gawin natin. Yang gawin na natin organic yung ating ubas, saka healthy pa sa ating katawan, di ba? Tara, uwi na tayo.